Nagnanakaw ng isang daang piso sa S M, pagdadaanan ng nagnakaw ng daan milyon mula sa floodgate. May computer, walang laptop, walang special treatment, walang aircon, walang, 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 uh, basta kung anong dinadaan.
Walang, walang chick, sabi mo, diretso mo na kami, naiiyak pa.
PoliTalak.
Nako, dito sa video na to, ipapasilip ho nitong si D I L G Secretary Jonvic Remulla ang magiging kulungan nitong si Martin Romualdez at nitong si Zaldy Co. At dagdag pa ho niya mga kababayan, wala daw hong special treatment doon sa mga politiko o individual na nasasangkot dito sa maanumalyang flood control project na to kung sakaling makulong sila dyan sa mga pasilidad na ipapakita sa atin nitong si D I L G Secretary Jonvic Remulla. Bago tayo dumako dyan kay Jonvic Remulla, eh pasdaan muna natin na mabilisan itong mga hanas nitong si Ping Lacson. Ang pagbabalik, palakpakan, ibang klase, mission accomplished, Mister President. Napatagal, na-delay at hindi gaanong napag-usapan ang issue ng maanumalyang flood control project sa Senado. Mission accomplished, sir. Yan ho ang report nitong si Sotto at nitong si Lacson dito kay Marcos Junior Mantakin niyo mga kababayan, isa't kalahating buwan, walang naghihiring sa Senado at dyan naman sa I C I, hindi naman ho isinasa publiko. Kaya naman, mission accomplished, uh, Boss Martin Romualdez, Zaldy Co at dito kay Marcos Junior Yan ho ang siguradong i-report. Ha, malamang sa malamang, yan ho ang i-report nitong si Sotto at nitong si Ping Lacson sa kanilang mga amo na nasa House of Representatives at Senado. Isa't kalahating buwan ho, inaabangan ng sambayanang Pilipino, Blue Ribbon Committee ng Blue Ribbon Committee hearing. Kaugnay dito sa mga anomalyang flood control. Talagang dinilay-delay ho nila. Nakuha na lang nilang nag-break dyan sa Senado at House of Representatives. Hindi pa rin ho napag-usapan. Ngayon ho mga kababayan, nakareses ho sila, eh talaga na mga hina, hini, tinitignan nila kung paano ang pagtanggap ng sambayanang Pilipino dito sa hindi pagtalakay ng mataas at mababang kapulungan dito sa mga maanomalyang flood control project na to. If elected again as Blue Ribbon chair, uh, Chairman on uh, November tenth, our hearing will resume on November fifteenth, November fourteenth. Palakpakan. Pambihira, oo. Di ba? Estratehiya, estratehiya ho nila yan. Mantakin mo, ikaw na magiging chairman ng Blue Ribbon sa, uh, sa November tenth, tapos magpapalipas ka pa ng ilang araw para mag, uh, mag-hearing. Ano yan, lokohan? Pambihira talaga to. Alam naman namin, alam naman namin, ang endgame nyo dyan, eh talagang hindi mapag-usapan. Di ba? Hindi, ika nga, hindi, hindi, kung pwede nga lang, huwag na kayo mag-hearing. Kaso hindi pwede. Hinahanap yan ng ating mga kababayan. Tama, mali? O, ito sabi dito sa report ng One News. Ah, Senate President Pro Tempore Ping Lacson said on uh, Saturday that the Blue Ribbon Committee will resume its probe into alleged irregular flood control project on November fourteenth if he selected chairman uh, uh, when the Senate reconvene on November tenth. Oh, palakpakan na tayo mga kababayan. Strat- strategy. Mahigit isang buwan, no? Magdadalawang buwan, hindi ko talaga nila tinalakay ang issue ng mga maanomalyang flood control. Kasi yan ang utos sa kanila. Hindi naman ho para talakay, talakayin, hindi naman para pag-usapan. Ang, ang, ang ano nila yan, pahabain nila yung tipong uh, puro, kumbaga sa korte, motion for reconsideration, motion for reconsideration. Yan ang ginagawa nila. Di ba nagmo-motion sila sa sambayanang Pilipino? Ito, mag-iimbestiga din kami pero delay muna natin. Yan ang ginagawa nila dyan sa Senado. Diyan naman sa I C I, hindi, hindi pwedeng sa ano, yung uh, pribadong mga buhay nitong mga kongresistang kontratista at mga kontratista, eh mabubuyang yang pagka isinapubliko natin. Di ba ang kakapal na mukha nila? Nung hinihipo, hinihima sila ang pera ng sambayanan, eh okay, okay lang ho sa kanila. Pero noong nagkabistuhan, hindi pwede. Hindi natin pwedeng pakita sa sambayanan kung paano natin pag-usapan ang pera ng, uh, uh, ng ating mga kababayan. Di ba? Ganyan ho sila kakakapal ang pagmumukha. Ito, dito, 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 dito tayo. Yan, yan, yan tayo. Lipat na ho tayo. Eh, ako makita yan si Boy Tago eh. Itong si Ping Lacson Boy Tago kasi eh, para ho siyang ewan eh, di ba? Eh, five, sa ten ka na nga mag-ano, tapos ipapabuti mo pa ng fourteen, talagang pinapatagal nyo na lang. Ito, kung kinurakot ng mga Duterte ang pera ng bayan during P R R this time, nasa na mga bahay nila sa Ladiswala, helicopter, private jet, mga engranding bahay, bakasyunan at kung ano-ano pang uh, senyales na lavish lifestyle. Nasaan na? Wala. Di ba? Binibida nila nung panahon ni Digong, maraming pagnanakaw. Ninakaw nila yan, ninakaw nila to. Si Sara, ninakaw niya confidential fund. Eh wala nga ho silang mapakita na ika nga lavish lifestyle dito sa mga Duterte na to. Yun naman nagbibintang, anak ng Petrang Garapata, mga congressman, mga senador lang, pero yung buhay nila, daig pa mga prinsipe at prinsesa. Pambihira talaga. At meron nung revelasyon itong si, uh, ano, ito si Ombudsman Boying Remulla. No, nung nabasa ho natin to, eh, tayo ho, ika nga, eh, natuwa kahit pa paano, di ba? Ano naman ho tayo mga kababayan? Ika nga, hindi naman ho tayo kagaya ng mga pinklawan at dilawan na pagka yung mga kalaban nila sa politika, o eh, kulang na lang, uh, pagnasahan ho nila na magurgur yung mga yan. Pero tayo dito, nung nabasa natin to, eh, sana naman eh, talagang uh, yung uh, ang kalusugan nitong mama na to, eh, okay na okay, no? At sana yung kanyang sakit, eh, hindi na bumalik kasi mahirap yung mga ganyang klaseng sakit, bumabalik yan. Uh, Ombudsman Jesus uh, Crispin Remulla has revealed that he was diagnosed with leukemia after undergoing a quintuple bypass heart surgery in twenty twenty-three. Kung okay na ho itong si Ombudsman Boying ngayon, eh di palakpakan, no? Di ba? Ano yan? Hindi ho tayo kagaya ng mga pinklawan at dilawan dyan na pagka yung mga kalaban nila sa politika, kulang na lang eh, eh isumpa nila, eh, pagnasahan nila ng kung ano-anong paghihirap sa buhay, di ba? Eh ano ho yan, eh, kalusugan yan. Kung ano man ang kasalanan nitong si Boying sa kanyang trabaho, pagbabayaran niya ho yan pagdating ng panahon. Ah, at gusto ko, pagka pinagbayaran niya yon, eh nasa maganda siyang kalusugan. Ayaw ko siyang magkasakit, ayaw ko siyang mapunta ng ospital. Gusto ko kung ano yung mga karampatang kaparusahan, eh sasaluhin niya ng buong buo talaga. Pagka presidente na si V P Sara, siyempre. Eto na mga kababayan, ipinasili po nitong si Secretary Jonvic Remulla yung mga posibleng pagkulungan nitong mga magnanakaw na congressman. John Vic, aso! Naku, oh, yan oh. Ayos yan oh. Grabe oh. Grabe, Pasay City Jail, Pasay City Jail yan. Oh, hindi nyo nakikita, no? Kasi, ayan, ayan, nakikita nyo na ho. Yan oh, grabe naman yan.
Sec, bakit po kayo nagpunta dito sa Pasay?
Uh, ayon sa batas kasi, ang sa um, salary grade twenty-six pababa ay R T C. Ang district engineer sa aking pagkakaintindi ay salary grade twenty-six. Pwede naman silang i-charge sa Pasay, pwede sila i-charge sa Mindoro, pwede sa Bulacan, depende kung saan nangyari. Pero sa aking palagay lang ay dito sa Metro Manila para makover ng media kung ano nangyayari at makita ng tao. So kung dito sila, uh, inahanda na namin tong Pasay City Jail para sa mga accused. Diyan.
Bakit po sa Pasay, uh, Sec? Mas konti ba mga nakakulong?
Hindi naman, uh, actually, dito is built for one hundred pero ang laman niya nine hundred sixty. Pero ang maximum nalagay dito is one thousand two hundred. Pero this is a possible venue kung saan mangyayari. At kung dito ilagay yung trial nila, ay dito sila ikukulong sa regular jail.
Yan.
Ano po yung so far nyo dito po kayo sa Pasay? Ano po yung mga nakita?
Okay naman, uh, well, masikip. Pero tinanong ko yung warden, yung incidence of violence, mababa naman. Um, uh, ang incidence of disease, mababa naman. So, mainit lang.
Eh, no, ayun naman pala eh, napakagandang balita niyan para dito kay, dito kay Martin Romualdez at dito kay Zaldy Co. Mababa naman pala yung violence dyan eh. Mababa pa, pati yung ano, yung mga sakit-sakit. Ayos, ayos. Dapat dyan sila ikulong kung sakaling mapatunayan na meron silang uh, ika nga pananagutan dito sa mga maanumalyang flood control project na to.
Tsaka masikip talaga, kaya tiis-tiis tayo doon. Tiis-tiis.
Yan. Tiis pogi yan.
Sir, yung twenty-six. Saan sila, sir, pwedeng
Ang Sandigan na magde-decide nun, ang ino-offer namin Payatas, uh, Quezon City Jail. Uh,
May iba po ba kinoconsider na City Jail aside sa Pasay?
uh, ang Manila City Jail kasi is under Bucor, hindi sa amin yun eh. So either Pas kung either Pasay, kung sa Manila ang uh, Bucor, ang D O J ang magde-decide. Kung Pasay, hindi kami kami nang ano, mag-offer ng space.
Sec, may timeline na ba kung kailan meron makukulong dito sa...
Ah, uh, yung ombudsman siguro tanong niyo diyan, sila ang nakakaalam. Ang trabaho ko lang dito ay maghanda ng lugar para walang magugulat.
Yan.
At uh, inilagay ko na yung strict guidelines eh. No special treatment kahit para kahit kanino, walang special treatment tayo.
Yan. Nako.
Tapos yung isa sa regular na mga cell lang.
Regular cell, walang cellphone,
Excited na ako dyan. <laughs> Walang special treatment ha. Pag nandiyan na si Martin Romualdez, walang special treatment sa kanya. Pag nandiyan na si Zaldy Co, yan si Stella Quimbo, yan si Grace Poe, walang special treatment ha. Lahat ng magnanakaw sa pamahalaan, kung sakaling mapatunayan. Hindi natin sinasabing uh, ika nga, di ba? Pag napatunayan, nakakulong sila dyan, walang special treatment. Kung anong ginagawa nila sa mga ordinaryong inmate, dapat ganun din. At kung sakaling ika nga, magkasakit-sakit na, pulmonya-pulmonya na sila dyan, walang hospital arrest ha. Walang nga kayo, huwag kayong, huwag kayong mag-hospital arrest dyan.
walang computer, walang laptop, walang special treatment, walang aircon, walang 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 uh, basta kung anong dinadaanan
Walang, walang chick, sabihin mo, diretsuhin mo na kami, naiiyak pa. Walang mga ano, walang, walang mga ano, walang mga sexy babaeng pinapapunta dyan, kagaya sa House of Representatives, di ba? Walang ganun. Hindi, bisita nila yon. Mga magagandang babaeng pinapapasok nila sa mga opisina, bisita nila yun eh. Di ba? Pagka nakakulong na sila dyan, wala na rin ganun.
ng
Wala nang chinsoy.
nagnanakaw ng isang daang piso sa S M, pagdadaanan ng nagnakaw ng daan milyon mula sa floodgate.
So kasama nila yung
Yan, sinasabi ko. Kung anong pinagdadaanan nung nagnakaw ng isang daang piso ah, sa S M, yun din ang pagdadaanan nung nagnakaw ng daang bilyon sa pondo ng sambayanan. Ako, pag, sa tingin ko, Jonvic ha, hindi gusto ni Marcos Junior yung tono mo na yan. Ah, baka ika nga, baka pag nagkita kayo, sasabihin niya, parang di mo alam yung pinagsasabi mo.
ibang mga, dahil po ba yung kasama nila doon sa isang cell?
Siguro one hundred to a room.
Wow!
fifty to one hundred to a room.
Wow, ayos, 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 ayos. Yung ano, pero si ano, ako bibigyan ko naman ng ano eh, yung si Boying Remulla, ay, yung si Martin Romualdez, bibigyan naman natin ng leeway yan. Siyempre medyo malaking tao kahit na medyo pumayat na siya ngayon. Yung isang kama, dahil naging speaker yan, eh sige na, dapat patay-patay lang, baka gulpin siya dyan sa loob, no? Pagka, di ba, kinuha niya yung dalawang higaan. Di pwede yun.
Sa, uh, Warden, thirteen.
Ilang cells po ba meron? thirteen po yung Okay.
So mga almost one hundred to a room sila.
Sec, bukod dito sa Metro Manila, may tinitingnan pa rin kayo sa ibang lugar na
Um, tingin ko kasi dapat ang trial dito sa Manila eh. Dapat makover ng media yan. Hindi pwedeng uh, hindi dito eh. Dapat dito eh, parang coverage at uh, yung tao magagalit kung hindi dito eh. Dapat makita nila nangyayari lahat eh.
Ito po yung first na, na binisita yung City Jail? Or ah,
Eh, hindi, yung Quezon City ang nauna ko. Oo. Basta uh, ang main message namin dito, kailangan handa ng handa na kami lahat kung ano man mangyari. Hindi magugulat ng D I L G sa kung may convic-, hindi conviction, uh, indictment pa lang to.
ay, dati pala pala.
Ang conviction kasi sa maximum security na sila ilalagay.
Ay, okay. Sige po.
Ah.
Thank you, Secretary.
Ayun na nga mga kababayan, dito sa bahagi ng video natin na ito. Naku, itong ano, itong si Jing Paras, at itong si Ado Paglinawan, ah, at itong si Ely Saludar, meron ho silang na-discover. Ano na naman <laughs> na-discover nila na yan? Sabay-sabay ho natin malalaman. Ito ho ang video nila mga kababayan.
Kayo ay nasa Iparas kay Paras. At ito ang inyong lingkod, Ado Paglinawan, nagbubunga ng pagbati para sa aking kaibigan na si Ely Saludar
Nako, iparas kay Paras yan. Hmm.
Ay, magandang araw po sa ating lahat.
at sa ating sekretary.
Ang lupit, lupit talaga ng boses. Ito pinakamagandang boses sa kanila yan, si Sir Ely Saludar. Malupit yung boses, malupit.
Magandang hapon po, mga
Ito, medyo cute, medyo cute ang boses nito. Parang Tweety Bird yung boses.
kababayan muli. Ito na naman, lalo na po yung mga ating mga uh, kababayan, mga mahal nating mga uh, kaibigan, mga kamag-anak na nakatira sa mga far-flung provinces. Na siyempre, taon-taon, may mga anak silang lumalaki na at papasok na sa eskwela. Eh, can you imagine pare, one, one classroom, eh, fifty, sixty katao, sixty kabata ang mag-ano, because there is lack of classrooms.
Parang sardinas.
Eh, for the year uh, twenty twenty-five, there were one thousand seven hundred uh, classrooms slated to be built and delivered before the end of the year.
Tsaka may budget yun, Sek, ha?
Oh, oh, yes, pasok sa twenty twenty-five budget.
Kasi pasok yun sa ano, eh, twenty twenty-five budget. Eh.
Pero look, what's going on? Ha? Mabuti na lang na nabanggit ni, ano ba to, si Gatchalian, ano?
Hindi, si Bam Aquino.
Ah, si Bam Aquino, oh, with due respect.
Yun sa committee niya.
Si Bam Aquino, sa committee niya on education, eh, tinanong niya ang D P W H.
Basic education.
Eh, medyo reluctant pa magsagot si Vince kasi wala siyang alam eh.
Hindi makapaniwala eh.
Oh. Sabi niya, totoo ba ito? Siya, bago niya, bina, bago niya tinagot.
Ah, ah tama.
Napaka, napaka ano naman ito? Siya mismo was surprised. He is the secretary now of the Department of Public Works and Highways, and he was even astonished for the uh, data in his hand. Huh? Out of one thousand seven hundred, mga kababayan, only twenty-two has been finished, eight hundred is still ongoing, and eight hundred has not been started. Oh, can you imagine that? Paring Eli, ano masasabi mo dyan?
Grabe, no? Hmm, ako.
Pero yan eh, maliwanag na ano yan, kapalpakan. Tapos eh, pero ang dapat masisi dyan yung Pangulo.
Yes.
Yan.
Kasi dapat, kung ikaw ay presidente, kahit sa kumpanya lang, eh, Sec Jing eh, ano, alam ba, sa isang kumpanya lang, presidente ka, lahat ng bawat uh, head ng mga departamento, hindi nga man ng report yan eh.
Hmm. Tatlong taon na eh.
Weekly or monthly.
Nagre-report. Yes.
So, i-check mo, oh, kumusta yung ano, yung project mo sa ganon? Ano na yung status doon? Umabot ng October, wala.
Can you imagine ang magatuklas pa, si Bam Aquino pa?
Ah.
Imbis siya, yung, siya na yung nag-divulge <clears throat> na sinabunan niya yung uh, ah, yung bunuan na yan.
Oo.
<clears throat> At saka yung Angara na yan. Oh, yun, yun ang responsible.
Pero kasi, Sec, yung sa DepEd, wala, wala sa kanila yung ano, sa construction eh. D P W H lahat.
Wala, oh.
Tapos ang matindi niyan,
Oh, pero pero kung ikaw ang ano, ikaw ang secretary, dapat minomonitor mo. Hindi ba kung kung bobo
Before Bam Aquino gets to know about it, dapat alam ni Angara yan.
kung oh, kung bobo yung uh, pangulo mo, it's his it's his call. Pero pinaabot mo sa kanya. Kung ako si Angara, minomonitor mo yung uh, progress ng ano kasi ikaw ikaw may responsibility sa uh, mga maestra, sasabihin ng mga uh, superintendent of schools or kung sino man yan, sir, kasi may parating may mga meetings yan eh. Papatawag si Angara, oh, what's your report? Sir, dito sa classroom na naka-allocate sa amin eh, wala pa pong nasa nagawa. O di, patawag ni Angara yung mga undersecretary niya, oh, bakit? Tapos, Sasabit ng report. Isusumbong niya dito sa bangag. Eh, nung sinusumbong niya, nakatunganga lang yung bangag, eh, paano naman
Pero gino, si kasi mismo
Eh, may, may
malalaman yung responsibility?
si mismo si V P Sara binabanggit niya, nagsusumbong sa kay B B M pero walang
explanation ako.
Oo,
ginagawa eh.
May, meron ako explanation dyan.
walang ginagawa. Nakatulala lang.
Dali lang, eh.
Yung report na ibigay
Yan, yan.
Hmm.
after ten thirty in the morning.
Ah, ano na?
Wala na.
Ah, amoy alak na, naglalasing na.
Amoy alak na. By, by ten thirty, amoy alak na.
Oo, amoy alak na yan.
So after ten thirty siguro, kung mayroong report na naibigay.
Pero dito wala ba pananagutan yung dating secretary? D P W H?
Dapat, uh, alam mo, kung ang implementing agency nito, si Bonoan, dapat yan ang hahabulin.
Kasi parang nanahimik na, no?
Bakit uh, ngayon parang nakalimutan na si Bonoan?
Hmm.
Oh.
If you recall, yung Bernardo, bata ni Bonoan yan, nagre-report kay Bonoan yan. One time na-meet namin yan ni Pichay, eh, si Bernardo, dahil uh, nagreklamo nga si, ano, tinutulungan ko si Congressman na uh, Nograles, na bakit yung kanyang project, eh, hindi na-implement uh, or ang kanyang uh, gustong mangyari na doon sa district engineer. So, kinausap si Bernardo, sabi niya, "Sir, eh, kausapin ko si Secretary, si Secretary." So, ibig sabihin, siya yung uh, Secretary Bonoan calls the shots.
He calls the shots.
And I will not be surprised eh kung limpak-limpak na milyon yung kinikita ni uh, Bernardo. Don't you think that Bonoan, uh, di umano'y kasama din dyan? Pero bakit he's getting scot-free? Why is he not being investigated? Why is it that command responsibility lahat ito? Itong mga corruption sa Department of Public Works. Uh, the buck stops at the office of the secretary.
Yan.
Ha? Di ba? Paring ano, ano masasabi mo dyan?
Eh, ang problema, the office of the secretary connects with the office of the president.
Oo.
Kaya
Kasi
Uh, alter ego.
pinuputol, pinuputol na yung ano.
alter ego, alter ego.
At ang balita ko, baka, pag pinatawag si Bonoan, the next time mag-appear yan, baka naka-wheelchair na yan.
So, ibig sabihin, ah, sige, sige.
Yan.
Hindi na magsasalita.
Pipi, pinilaya na.
<laughs> Pinatawag na.
Parang si Zaldy. So, ibig, ibig sabihin ni paring Ado, kaya nga, kaya nga, inano si Bonoan, sinideline, hindi na ano, para, para, para yung mga
Ginano na. Oo. It will connect.
Huminto na ron.
ano ni Bernardo, hanggang doon lang kay Bernardo.
Eh, ganito ka lang, Bernard.
Hindi nakakonect papunta doon sa mastermind.
<laughs>
Ha?
Ayun. Oo.
Talagang matinik, matinik ang mga nagapaligid nitong mafia ni Marcos.
Matinik, matinik ang mafia. Mafia.
Tsaka napanood ko yung hearing sa Senate. Bili mo, yung, yung D P W H, three point five million na per classroom ang budget nila.
Hmm.
Pero pag pinagawa mo sa private, one point five,
Oh, yan, yan, Oh,
Oh, totoo yan, totoo yan.
hindi lalagpas ng one point five. So, so overpriced ng ano ng two billion per classroom.
Overpriced. Kaya nga sabi ni, ano, with your respect, no, hindi naman perfect din ito si Congressman Leviste. Hindi naman din perfect yung nanay niya.
Hmm.
Pero, it makes sense na dapat ibaba yung presyo.
Hmm.
Ha? Ibaba yung presyo. Uh, kung, kasi ang laki ng leeway kasi ng, ng mga contractors eh.
across the board.
Kasi yung A B C, ha? Yung parang doon babasihin yung ano mo, uh, bid, bid, uh, bid price.
Hmm.
Tinataasan na. So kung mag, kaya nga ang daming mga luko-luko na mga contractor na nagda-dive.
Hmm.
Hmm.
They can even go as much as fifty percent of the of the A B C. Ha? Oh. So ibig sabihin talagang ano, eh, kung gago ka, Magpalugi ka, bakit ka bababa ng fifty percent?
Bloated, bloated.
Hmm.
Because ang laki pa ng leeway ng presyo. So, so they made it so much that talagang covered lahat ng mga kalukuhan.
Dahil nakikinabang kasi.
Covered lahat ng uh, komisyon ng lahat ng mga buhaya. So, yun po mga kababayan. And,
Tapos meron pa diyang diskarte sila dyan, ha? Kasi may nakakausap ang contractor. Pag na-implement na yung project, yung babaguhin ng konting-konti yung design, tapos papadagdagan ng pondo. Di ba?
yes, ang tawag niyan, ano eh.
May tawag doon, sir.
Oh, ang ta usapan na yan na, oh, sige, ibid ka.
Talagang matik na yan pag medyo, boss, nasagad tayo sa ano, ah.
Mayroong uh, tawag dyan na babaguhin nila. Uh, oh, oh, babaguhin para magdagdag ng, oh, galing din doon sa na-save.
Ah, yung konti lang yung design. Tapos, ah, madagdagan ng budget. Ah, ah, ah.
Oh, ha?
Eh, di ba dapat, uh, kapag DepEd yan, classroom yan, DepEd na rin dapat ang nagpapagawa
Hindi kasi.
Sa panahon ni, sa panahon ni, ano,
nun? Eh, eh, Sara!
hindi, hindi, panahon pa ni G M A,
Hindi.
Oh, nung pa, nung pa.
may ano kasi yan eh, uh, Rojas Law, uh, ano, uh, may law yan na talagang ang magpapabuild is the department mismo.
Ah.
Oh.
Pero nabago nga eh, kasi,
Oh.
Kasi nga, twenty twenty-five elections.
Oh.
Oh, nagre-raise sila ng pondo.
pero dito talagang malaking kapalpakan. Tapos yung binabanggit ko rin sa housing. Ah, Sek, yung sa housing.
Sa housing, oh, tingnan mo, ah, yung si matino ito, bata na ito, ah, matino yung mga magulang nito.
Oh.
Ah, si ah, ano bang pangalan nito?
Sino? Si Aliling?
Ano, ano, ano,
Sino?
Aliling.
ano, ano, ano?
Ah.
Oh, si Aliling, talagang ano, yung tatay.
Hmm.
Yung nanay naman, kaibigan ko yan, personal friend ko. Yung anak nila, talagang pinag-aralan kung tanggapin ba niya o wala. Uh, o hindi yung kanyang posisyon. Kasi yung pinalitan niya, yun ang pinakakumag sa lahat. Yung, kaya nga, wrath, wrath of God eh, naputol yung kamay eh.
Tulfo.
Dahil mahilig siguro gumaganon-ganon eh. Ha? Oh, putol ang pangalan. Oh, wala na build. Out of uh, one million na pinapromise nitong bulok na Pangulo, one million a year na classroom, nung iniimbestiga ni Toby Tiangco sa committee, he declared twelve thousand lang daw ang nagawa for the last three years.
Per year, ha?
Can you imagine? Do you have a president like this?
three thousand.
Hindi ba kayo mahiya, Marcos, na ganun ang performance mo?
So, take four thousand a year.
Tapos you want to stay put in power?
Build, build more.
Ha? Tapos twelve thousand.
Budol, budol more.
Pero ito si Juan, sabi niya, I will not allow uh, myself to be ano, forced into something na hindi totoo. I can only build up to twenty twenty-eight, three hundred thousand.
Yan, three hundred thousand lang. So, yun ang realistic daw natin.
Oh, hanggang three hundred thousand. Yes, that's the most realistic, sabi ni uh, uh, Secretary Aliling.
Aliling.
Hindi katulad nitong gumang na
Eh, ano, ano nangyari doon sa isang milyon ni Acuzar?
Wala, kaya nga natanggal siya.
wala. Oh.
Kasi nilipat tayo sa Pasig River Rehabilitation, di ba?
Oh.
Posible kasi yun.
Dapat ilunod na yan doon.
Imposible yung isang milyon kada isang taon na ano, pabahay. Realistic pa tingin ko ano eh. Kahit nga yung fifty thousand, mahirap-hirap po yun eh. Totoo lang, fifty thousand. Mahirap po yun. Kung siguro wala na tayong problema sa education, wala tayong problema sa ibang infrastructure, kung problema na lang talaga natin, eh yung pabahay, siguro realistic yung one hundred thousand per, per year. Yung matino ha, hindi yung dadalhin sa bukid yung isang komunidad, babaklasin nila dito, lalagay nila, eh, magagawa sila ng pabahay, ililipat nila. Kasi yan eh, kung meron kang patitirahin sa mga gagawin na yan, ibig sabihin, meron kang huhugutin kung saan man, di ba? Kung gagawa ka lang ng pabahay sa isang lugar, nilalayo mo sila sa mga komunidad na kung saan kinalaksan nila, nandun na hanap buhay nila, hindi rin magtatagumpay yung mga ganong klaseng pabahay. Kung may, kung pagmamalaki nila yung magkakaroon tayo ng pabahay, one million kada taon, eh na, na, sa isang napakalayong, ika nga, napakalayong sityo, napakalayong nayon, napakalayong ka, ka, kabukiran, hindi rin, wala rin hong kwenta yon. Dapat pagka nagtayo ka ng pabahay, yung matinong pabahay, yung ika nga, merong, merong paaralan, merong uh, simbahan, meron na lahat, talagang ano na, uh, magpa-function siya bilang isang ika nga maliit na komunidad. No, hindi, hindi na kailangan lumayo para bumili ng ganito ganyan. Mahirap po yun mga kababayan. Hindi po yun ika nga yung isang milyon kada taon kasi napakalaking kabalbalan. Yun nga one hundred thousand na ano na napabahay sa loob ng isang taon eh, hindi nga hindi nga tayo sa tingin natin parang kung wala tayong problema sa ibang aspeto ng pamahalaan, corruption, wala tayong problema sa ganyan. Posible siguro kung yung buong, buong gobyerno isang taon yun lang tatrabahuin nila. Isang daan libo ah, isang daan libo lang ho yun, hindi isang milyon. Isang daan libo pa lang yun. Wala na tayong problema sa edukasyon, wala tayong problema sa kalsada, infrastruktura, o kung ano pa man. Wala tayong problema sa uh, sa ating bansa. Yung mga siguro, mga natural calamities lang dumadaan, yun lang siguro, no? Yung mga lindol, mga bagyo, yun siguro, mga problema natin yun. Pero overall, yun, yun lang ang kakaharapin natin. Walang threat ng uh, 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 mga mga masasamang elemento, wala tayong problema sa droga. Yung isang, isang daang libong pabahay sa isang sa loob ng isang taon, sa tingin mo natin, malabo po mangyari yun. Malabo pa. Yung fifty thousand siguro ngayong mga panahon na to, medyo nalalabuan pa rin ho tayo eh. Kung di kalidad na komunidad ang kanilang gustong itayo, hindi lang yung para lang makapagsabi ka na, okay, nagpatayo kami ng uh, isang, uh, isang libong pabahay dito sa isang lugar na to. Tapos yung mga pabahay na makikita mo na doon sa bukid, na, na napakalayo bago ka makapunta sa palengke, sa eskwelahan, uubos ka ng tatlumpung, tatlumpung minuto, isang oras, gano'n. Hindi ho pabahay ang tawag doon. Ang tawag doon ay gumawa na naman ng pagkakakitaan yung mga walang hiya sa pamahalaan.
Ah, okay, pero dito naman tayo sa, sa ano no, <clears throat> sa Senate Blue Ribbon Committee at uh, mukhang may drama pa diyan, you know.
Oo.
Noong una nag-resign tapos eh walang walang gustong tumanggap, 'di
Mga bakla yata itong dalawa.
Oo.
ba? Lahat inaayawan.
Type yata ni type yata ni Ping si Sotto, type ni ni Sotto si Ping eh.
Hmm.
Ha? Si Pinky.
Ha.
Oh. Ha?
Pinky.
Oh, eh anong istorya dito sa dalawa?
Eh babalik na ulit na pagiging chairman itong si uh, Senator Ping Lacson.
Dami pang kaartihan nitong si Pinky.
Paano naman ano naman mukha mong babalik? Eh, wala ka nga nagawa. Dinivert mo nga yung hindi mo nga pinurso yung testimony ni Guteza eh. Hindi mo nga pinurso yung mga, can you imagine ang ang iniimbestiga lang ni Ping Lacson during his time yung mga Discaya lang at saka yung Robert uh, ano, saka yung Bryce. Ang daming ang daming pera na nalustay doon sa mga ibang contractors. There were fifteen contractors identified. Hindi mo pinatawag yung Gardiola, hindi mo pinatawag yung Momo, hindi mo pinatawag yung SunWest at saka mga iba pa.
Hmm.
So, anong mukha mo, Ping Lacson, na babalik diyan? Ha? Oh, para naman pagtakpan mo yung uh, mastermind. Oh. Tapos uh, itong si Sotto, anong sabi ni Marcoleta? Oh, eh sabi daw ni Sotto, nilapitan, uh, tinext daw siya ni Cabral. Eh dapat dapat siguro busisiin yung sagot ni Sotto doon kay Cabral.
Hmm.
Ha? Kung sabi ni Cabral, Senate President, mayroon tayo dito. Ay, huwag ka munang maingay. Diyan ka lang. Ha? Oh.
Mainit pa.
Gusto nating makita yon. At saka, this is nothing new. Ha? Kagabi, I was with some friends.
O ano sagot ha?
Ha? Eh, ito, may-ari ng big shot ito, may-ari ng isang pinakamalaking uh, radio radio station. I think number one ito, eh, number two yung stasyon na yan. Eh, sinabi sa akin, pare, eh, ito palang uh, Gardiola, ano, uh, di umano kagano ni Sotto. Ito yung uh,
Hmm. Kahuthutan ba ng dila yan, ganon? Kahuthutan ba ng dila yan si ni Sotto yan si Gardiola? Lang yan yan.
uh, body-body ni Sotto. Itong si si Edwin Gardiola. O eh dapat i-disclose mo yung uh, friendship mo kay Gardiola.
Congressman.
One of the big six yan, ha?
O para hindi hindi natin masabi na pinoprotektahan mo si Gardiola diyan sa Senado, Sotto. Ha? O.
So,
So, so dito, ano ba mangyari sa, sa Blue Ribbon? Kaya tapos dinadamay pa nila yung minority. Kasi usapin ng majority yan eh, di ba?
Eh, bakit naman may, may bakit makikialam minority dyan eh?
wala naman silang, bahala na magsalpukan yan sila.
<laughs> Yung majority pumili na chairman.
Oo. Pero anyway, eh, paano naman tayo magkaroon din ng chairman ng Committee on uh, the Blue Ribbon? Eh kung ang S A L N naman niya, eh kaduda-duda.
Ha? May question.
May question. From fifty-eight million, eh two hundred million, tapos negosyo lang daw. Eh. Dapat naman, i-disclose niya kung anong negosyo yan at makita naman ng B I R kung talaga bang kumikita yung negosyo niya, di ba?
Baka ito yung negosyo na semento.
Smuggling ng simento?
Baka yun.
Oo nga, malaki yun.
No?
Pero may ganyan pa, Sec, na, no? Sa loob ng tatlong taon, kikita ka ng two hundred million mahigit.
Mga bastos.
Okay, kung, kung yung negosyo mo eh saw-saw, kita ka talaga.
Anong...
Kaya nga, so kung mag-declare ka ng, uh, mag-declare ka ng S A L N, uh, ipakita mo kung what is the, what is
Ito kasi marami nagtatanong. Ah.
How you acquired it.
the, how did you acquire this, ano? Ha? O, eh, basahin mo.
Ito, nakalagay nga, mula fifty-eight million, tumaas ng two hundred forty-four million yung yaman ni Ping Lacson.
Hmm. Wow, wow.
Eh sabi niya, nagnegosyo raw siya sa loob ng tatlong taon kasi wala sa Senado eh.
May mga partners daw siya.
Oh. Oo.
Eh, yung kung partners mo, mga hudlong, eh, anong klase ng negosyo meron ka?
<laughs> So, eh, pero parang masyadong ano, no?
Oh.
Ay, pero kung two hundred plus, magkano puhunan mo?
Masyado fantastic.
Kaya nga.
Saka kung ano negosyo. Yung sinasabi mo, Sec, magkano binayad na buwis sa B I R, no?
Oh, eh, siyempre, kung nagnegosyo ka, automatically, you have to uh, file your ano, income tax return.
Hmm.
Oh. Tapos, pakita mo kung magkano V A T na binayaran mo every quarter. Ganun ang negosyo eh. Oh.
Pero uh, masyado naman siya anak ng Diyos. Eh mula nung umupo si Marcos, pabagsak lahat ng negosyo. Siya pala pa ganun. Di ba?
Eh, may mga negosyo naman na ano, walang pakialam sa ibang ano.
Baka yung negosyo niya, yung nagsusupply doon sa secretary na pervert, na tatlong-tatlong babae ang kinakama. Mayroong isang secretary dyan na nagsumbong sa akin yung isang babae, tatlo-tatlo daw.
Yeah, grabe naman. Grabe.
Ang
Ano naman siya, yung big boy. Malaka, mm, matindi ang appetite, ha?
Ay, ay, hindi yan, ah.
kinakalampag na ano, sabay-sabay, pervert. Ah, hindi ko na lang sabihin, pero kilalang kilala ko ito, kaibigan ko rin ito. Eh, so, ganun ang buhay natin.
Pero ngayon, Sec, na ang napansin lang sa Blue Ribbon Committee ng chairman si Senator Ping Lacson, yung, alam ba sa umaga, di ba may witness o source person?
Hmm.
Tapos, pagsasalita sandali, tapos kukunin, dadalhin ng D O J sa N B I.
Oh.
Tapos ibabalik, meron ng supplemental affidavit na.
Para, para, para tatabihan ng D O J secretary na, oh, <laughs> pare, ah, ah, ayusin mo yan.
Ano ibig sabihin nun? Ayos sa script.
Ah. Ah.
Pero ngayon na ako na, ang tagal ko rin nag-cover niyan sa Senate. No, no, walang makakaalis eh. Lahat ng sabihin mo, sabihin mo lahat yan.
Bata nga sila, bata nga sila ni Martin. Ito pa lang hmm. sa dinibulge niya na tinawagan ako ni Martin at pinalipat yung pris, ano, yung prisoner, eh, yung si Bryce Hernandez sa ibang lugar eh.
Hmm.
Oh, eh.
Pero ngayon, ang binabago naman ngayon, nililito nila tao ah.
Oh.
Kesyo, inire-ready na raw yung magiging kulungan ng mga uh, dito sa flood control. Wala pa nga nakakasuhan eh.
sixty to eighty days daw eh, mayroon ng findings. Eh, wala pa wala pang charges eh.
At saka hindi raw makapagpadala ng subpoena kay Zaldy Co dahil hindi raw alam ang address.
Hmm. Makuha yung address.
Grabe naman. Pero kayong kopya ng sali, wala kayong address.
Pero nakapagpadala sila ng daan-daang bilyon doon sa bahay niya sa Horizon, <laughs> sa, sa B G C.
Lokohan naman.
PoliTalak.